Tol.
Oh.
Yeah. Dugay ra ni nila human. Sila nakatuig. Uy, dugay pa.
Kay kung magbayad ko sa munisipyo, di mo ko magdago, pangalan man ako kuha nila.
Oo.
Ilaha man mga ngan. Kuyawa na ba yun?
Gani.
Uy.
Tago ra ba na ay kumpiyansa, tago ra ba ng
Oh, gamay kayo na oy.
kahoya.
Sus, ang amo anang atop ang gutter. Pero major puno.
Mo na makabuslot og atop, ma'am.
Gani.
Kadahon ba nakalata?
O dahon.
Lata na kayo dito.
O daghan man bunga. Wala oh.
Da da day sa ari ay. Buak man sa mahog ron.
Pasabot guwang na.